Yeah, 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 yeah. Tayo na, mga katropa, tingnan natin ang ganda ng Pilipinas. Tayo na, sama-sama, tuklasin ang ganda ng Pilipinas. Mag-camping na, mga tropa, alisin ang ating mga problema.
So guys, nangyayari lang ng event. Ah, debut ng pamangkin ng tropa natin. So ito na kami sa camp. Together, uh, Bugegas T V Vlog. So ito, ito yung setup namin ngayon. So, anong oras to, brother?
Ten.
ten. O, sakto ten na. So, pahinga. So bukas mag, ano tayo, mag, maglilibot tayo rito. Maganda yung lugar. May ano to mga, ano, ano na hito.
Puno. Fish pan, fish, fish pa ng hito.
Fish pan, fish pan ng hito. Ayan, ito ilo natin. Marami rin itong hito. Tsaka yung mga puno ng ano, ah, puno ng, anong puno ito? Antik. Mga nara, nara. Bukas makakita niyo bukas, okay, mga brother. Ito tent ko, ito tent naman ni Bugegas T V Vlog. Ayan, so what's up? So guys, umaga na. Uh, eleven P M na nangyari yung event. So tara, gising na tayo.
So guys, ito tayo ngayon sa Nueva Ecija. Uh, event debut, uh, debut ng ating pamangkin ng ating kasama sa trabaho. Uh, J P shout out and Wawa shout out. Uh, bali, debut ng pamangkin nila. So kami nag-set up ng sound system kagabi. So natapos naman, ang ganda ng pagkakayari ng, ng ano ng event. So mamaya-maya mag-iikot-ikot tayo rito kung tingnan natin yung ganda ng kanilang mga, mga hituan at mga gandang marami rito ng ano, mga itik. Mamaya pupuntahan natin mga, mga katropa. So mag-aagahan muna tayo. So ito yung, ito yung tent ko. Yan. Ito naman yung tent ni Bugegong T V Vlog. Ayan, matulog pa oh. Ayan, Bugegong. Ayan mga tropa. So mag-aagahan muna tayo. Medyo madilim pa eh. Siguro mga nasa five twenty na ngayong oras na to. So mga katropa, magmerienda muna tayo. Siya pala, shout out nga pala sa mga ka-first timer ko. Uh, magkita-kita tayo sana uli. Uh, ang ganda ng event ni Boss Boy P. Boy P, shout out. Uh, siya nga pala, shout out kay uh, Lods Boy P and kay General at kay Pobre Manggalakbay at kay Yumamen, ay kay Camps Amante at kay Bugegong T V. Ayun, natutulog pa sila. Natutulog pa si Bugegong T V. Guys, ang ganda rito. Ito, mamaya, pakikita ko sa inyo yung puno. Ang ganda. Pwedeng, pwedeng gawing pictorial ng mga kasal, ng mga ano. So, punta kayo rito. Makakuha kayo ng magandang background. Ang ganda. Mamaya, papakita ko sa inyo. Okay mga tropa, kain lang ako. Right, Zazam! So guys, tingnan natin ito yung mga puno nila. Ang napakaganda. So guys, di ba ang ganda ng mga puno rito? Yun naman, nature nature mga katropa. Kaya nung nakita ko to dati, siguro one year ago, sabi ko, ang ganda mag ano to, mag-vlog. Tingnan niyo mga katropa. Look at that. Diba?
Oh, naghihilik pa. So ito yung mga hito. Hito yan, hito. Marami diyang hito. Ayan. Hanggang mag-camp dito, nakaka-relax. Guys, comment kayo kung anong puno to.
Hindi, meron po kami ng ano yung parang
Hindi po. So, peace po kami, kami kakain lang kami.
Ah.
kulob na kulob na.
Ah.
Parang may kulambo na ano dun.
Ah.
Buti wala kayong ano.
Goods para namin sa gabi, pag araw.
<laughs> Wala kayong naramdaman doon. <laughs>
<laughs>
Si Wawa lang po may naramdaman kami.
Mabuti hindi kayo liwat ang kapre ron.
Ha?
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 Ala.
May babae, ma- babae lang na puti-puti.
Tay, manhid eh.
Ah, oo, oo nga.
Oh, manhid eh. Tutulungan ko sila.
Meron, meron pa, meron?
Meron talaga, babae puti-puti.
Oo.
Meron talaga. Eh, di naman sa mangga eh makikita mo meron eh.
<laughs>
So guys, yung pala pinagkapingan namin kagabi.
Ah, hindi naman nararamdaman eh, ano?
Yung pinagkasuhan namin, meron palang white lady ron.
Manhid na po. <laughs>
Mali na.
So wala naman kami nakitang white lady.
Wala litawin kayo eh.
Kasi alam nila mababait kami kaya walang white lady.
Puyat.
Ah, talaga po meron po talaga Manuel, may litaw.
Kaya pala iniwanan tayo ni Oy. <laughs> Uwi naman mag-sarapon.
Anay. White lady na talaga?
Sabi ko, pagka ako may naramdaman ko, tatakbo ko.
So wala pa kami naramdaman eh.
Paano kami naramdaman? Lumipat eh. Lumipat doon eh.
Wala kami makakaramdam, puro po, puro kami lasing. <laughs>
Wala nang pakiramdam na. Bahala na kamo kayo.
Oh.
Tutulugan ko kayo ka.
So, so guys, yung palang pinestuhan namin, meron pala lumilito ng white lady.
Eh, wala lang aning oras sila umalis eh.
Pero wala naman kami naramdaman eh, kasi kaya kami wala naramdaman, puro kami lasing.
Ganito yung mga kabit. Dito.
Good job. Oy, tama na. Alam mo, laban-laban mo ito.
Ewan ko kung binigyan ng ano. Tapos pala kapoy. <laughs>
May luto yan. May luto.
Maganda yan, matampal ba yan?
May totoo, meron dong ano, white lady.
Totoo meron.
O talaga?
Dini sa may Manggarine.
Oo.
Yung nakatira nung araw dyan, nakita na nila, lumilipad daw yun. Eh, pag namang maraming tao, hindi naman nagpapakita yun.
Ngayon po, hindi nagpapakita.
Hindi na. Pag maraming tao,
Ako, kung maraming tao ho. So yun pala guys, yung pala pinasuhan namin gabi, may white lady. Kasi alam ng white lady, mabait kami. Kaya hindi nagpakita.
hindi na, hindi nagpapakita yun.
Hmm.
Mabait naman.
Ha?
Mabait.
Ah, mabait naman po ano, yung white lady.
Mabait.
It's time goes on.
Ay, mabait pala.
Saan ba si ate? Baka hindi kayang bilangin eh yung kunin nabi
So ano ba ano? Paalam na. Tay, salamat tay. Si J P, iniwan na kami.
Thank you rin, thank you rin.
Iniwan na kami ni J P.
<laughs> Ah, oo sila, tatlong motor sila kagabi.
Ah, tatlong kutaro ba?
Hmm.
So guys, pauwi na kami. So magliligpit muna kami ng mga gamit ha. So, time lapse tayo mga tropa. Okay, one, two, three. Shazam!
So guys, ito pauwi na kami. So, ang sa mga nagtatanong kung ano sa namin, ito tricycle lang. So ano to, Barako ni Bogegoms T V. So guys, pauwi na kami ng Bulacan. Stay tuned lang kayo dyan. Zam! So si Baldo yung nag, nag, nag-set ng mga sound system. Ako naman yung sa tent. So ayan. Salamat, Wawa!
Hey. Ayun, paano yung yan? Ayun, ito. Parang yung mapasok ko ito. Na. Lalagay mo na yung plywood. Mga lumber ka mo, dalawa.
So guys, pauwi na kami ng Bulacan. So ito, salamat, salamat sa nag-invite. And J P and Wawa, thank you so much mga brother. So ito yung location namin gabi. Wala naman kami nakita pero siguro mababait kami kaya hindi siya nagpakita. So mabait naman daw yung white lady rito.
Oh, sorry.
So sa mga tropa, paalam sa Zam.
Yeah, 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 yeah. Tayo na mga katropa, tingnan natin ang ganda ng Pilipinas. Tayo na sama-sama, tuklasin ang ganda ng Pilipinas. Mag-camping na mga tropa, alisin ang ating mga problema. Mga puno at halaman, kay ganda talaga ng ating kalikasan. Mga dagat at kagubatan, mahalin natin ito at pag-ingatan. Tayo na sama-sama, tuklasin ang ganda ng Pilipinas. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Mga bagyo at baha.